Wow! Tingnan niyo mga babae! Ang daming astig na mga sisiw dito!
Magandang kain.
Lasing na lasing na ako!
Maligayang pagdating sa bagong hamon.
Wow! Cute na mga emoji! At nakuha ko ang mga Takis! Anong swerte! Meron akong pink na puppet na hugis puso. Magsimula na! Pakiusap! Gusto ko ang pagpindot sa mga bula!
Oras ng kalokohan.
Maraming salamat.
Ano ang saya?
Totoo ito.
Sa wakas, na nangangahulugang dobleng yakap at siya ay nabaliw. Ang sarap! Ang galing!
Pagpalain ka ng Diyos!
Gustong-gusto ko ito! Napakasarap!
Salamat sa panonood.
Oy, Brittany! Ano? Pwede bang ako na ang sunod? May ipapakita akong cool. Ah, hayaan mo akong halikan ka, mahal ko.
Salamat sa panonood.
Pasensya na, cuties. Kakainin kita. Ang cool ng lasa mo gaya ng hitsura mo. Ang kulang lang ay ang sarsa. Ang saya! Sige, subukan natin.
Salamat sa panonood. Salamat.
Oh! Pwede ko bang subukan ito? Oras na para sa mga chips ko. Wow! Gusto ko ang asul na pagkain. Hindi ko pa nasubukan ang asul na chips dati at napakaganda nila.
Salamat sa panonood.
Napakatingkad na lasa. Oh, medyo maanghang. Oh, nagiging talagang pritong-prito na ito. Oh, merong... Oh, kalma ka lang at pumunta ka na. Tutulungan ka namin. Tara na, Brittany. Salamat. Salamat, Franz. Ayos lang. Pwede akong kumuha ng isa pang chichirya. Hindi ko pa nga ito kinakain. Oh, sa tingin ko nagsisimula na. Ang anghang ay dumadating sa lalamunan ko. Oh, talagang nagsisimula na. Mga babae, tulungan niyo ako. Halika na, Britney. Ang laking ginhawa. Salamat. Walang anuman. Oh, anong nangyari sa mga mukha natin? Nakakuha ako ng cotton candy na may chewing gum. Masaya ako! At may cupcakes akong may sprinkles. Mga lemon. Ayokong kainin sila. Nakakahiya na bagay. Okay lang ba kung magsimula na ako? Tara na! Tingnan mo yung trick.
Nalalasahan ko na! Hindi ako makapaghintay na tikman ito! Ang sarap nito!
At tingnan mo ang bula na yan. Sige, bigyan mo pa ako. At bumuga ng mas malaking bula.
Ay, kasama ako doon.
Alam mo ba?
Salamat! Ikaw naman, Nicole. Ano man ang sabihin mo, hindi na ako makapaghintay na subukan sila.
Hindi.
Ang lambot nila.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Hindi ko sinabi na mag-chocolate na may sprinkles lang.
Hindi ko alam.
Sa iyong bibig.
Amoy lang.
Gusto ko pa.
Meron pa akong dalawa.
Paalam.
Subukan natin ito.
Gusto ko ito. Kahanga-hanga. Ang lemon mo. Ay, hindi.
Oras na para sa iyong...
Hindi ko alam.
Ayokong gawin yon. Tigilan mo akong alagaan.
Pasensya na! Pasensya na!
Ano?
Pasensya na!
Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Oh, mukhang ako'y guni-guni. Oh, ang asim. Hindi ko na kaya. Hindi mo pwedeng gawin yan. Sige, gawin natin ito.
Kapayapaan. Sana'y maging maganda ang araw ninyo.
Nasiyahan ka ba? Kakainin ko lahat at hindi ito magugulat.
Kita-kits sa susunod.
Hindi ko ito gusto.
Seryoso ako.
Isang segundo pa. Salamat, mga babae. Nagbago ang kulay ng mga labi natin. Oh my gosh! Ano ang susunod nating kakainin? Meron akong asul na donut.
Salamat! Salamat.
Astig. At magkakaroon ako ng dilaw na banana marmalade. Astig! Sa tingin ko masarap ito.
Diyos ko! Diyos ko!
Tara, mga kaibigan, magsisimula ako.
Choker!
Sige, subukan natin. Oh, hindi yata gumagana.
Isa pa?
Saging. Hoy, Britney! Hindi ako susuko! Oh, lumipad ito! Hayaan mong tulungan kita. Ibuka mo ang bibig mo!
Hindi ko kaya.
Ayos lang. Gagawin natin ito.
Hindi ko ginawa.
Sa wakas, masarap ito. Ngayon, ako naman, ano sa tingin mo sa aking salad?
Gawin mo!
Wow! Sigurado akong kaya kong ipasok ang lahat sa bibig ko. Kamangha-mangha! Napakaganda! Akin naman, nakakuha ako ng napakagandang cupcake, pero ang daming cream at may napakagandang ideya ako.
Ang liit mo.
Tingnan mo kung ano ang ginagawa ko. Hindi ba cool?
Pasensya na!
Kailangan nating subukan ito agad. At pwede mong dilaan ang sobrang cream sa gilid. Oo, ang sarap! Oo nga! Oops! Nabaliktad ang aking leeg.
Tumahimik ka!
Maging tayong...
Kaya... Tagay! Isara natin ang ating mga mata. Wow! Meron akong marshmallows! Ano ang meron ka? Haribo marmalade! Ako ay nasasabik.
Sige. Salamat. Wow!
Mayroon akong Fanta. Sige, tingnan natin kung sino ang mauuna. Tara na! Ang laki ng bag ng marshmallows. Matagal ko nang hindi nakakain nito. Miss ko na ang lasa. Oh, may marshmallow skewer ako. Ibig sabihin, maaari natin itong i-roast. Paano naman?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Kumikislap ka.
Ano?
Wow! Tingnan mo ang kagat na yan! At ngayon, oras na para sa gintong asukal na balat.
Hindi ko alam.
Pwede na ba akong umalis ngayon? Tara na, Nicole! Ang sarap kumain ni Raiden ng marshmallows.
Kapayapaan. Kapayapaan.
Gusto ko rin talagang kumain. Buti na lang at sinuwerte ako ngayon.
Ano?
Tingnan mo ang mga takot na yan.
Ano?
Ang cute at nakakatawa nila. Ang dami nila.
Tumahimik ka.
Gustong gusto ko ito! Mukhang may nadala. Fanta ko ito! At ako ay Sandali, ano?
Anong problema? Ayos yan!
Kailangan nating subukan ito. Sandali, ubos na ang buong bote ng marmalade.
Oh, Diyos ko. Oh, tumawa.
Nabasag mo ang bote. At least may tipa akong Oh! Nagbago sila ng kulay.
Tumawa. Tumawa.
Oh, tingnan mo yan. Sige, sige.
Natatakot ako.
Tingnan natin kung ano ang meron tayo ngayon.
Hindi ko alam.
Nagpagulat din ako, Teddy!
Yun lang?
Wow! Meron akong mga kristal, isang itlog, nakakapanibago!
Salamat sa panonood.
Ha? Ano?
Okay. Oo, magiging manok ka.
Wala namang nagkaroon ng dugo! Oh! Ang ganda ng mga kristal na ito! At ang sarap! At ang lutong nila!
Salamat.
Palagi kong pinangarap na subukan ang mga ito.
Salamat sa panonood.
Sobrang saya. Papaano naman ang itlog? Ah! Hindi ko ito tatanggapin.
Ako ito, ang robot.
Kaya mo yan!
Ako ito.
Kaya mo yan! Sige.
Kailangan nilang tawanan ito.
Oh, kasuklam-suklam ito! Ayoko nito! Kadiri! Oh, hindi, hindi, hindi! Huwag mo itong hawakan. Akin ito. Hindi na ako makapaghintay na tikman ang aking cake, tatay.
Pero magiging tapat ako sa iyo.
Pakiulit nga, ano? Kailangan mong sirain ito. Tama yan! Diyos ko! Gusto mo bang makakita ng bago?
Kukunin ko ang ulo mo.
Paalam.
Wow! Susuhin ko ito.
Kalokohan.
Oh, ang sarap nito! Gusto rin namin ito! Gustong gusto ko ang pagkain kulay rosas! Napakabongga! Bakit?
Hindi mo na kita to. Oh!
Nakakatawa! Pinilit niya kami!